Ako lang daw kay Wala, dumi pala ng damit ko. Oh. Isa ko dyan, te. Pa isa to, ay, charot.
Ah!
Sa mga kaibigan ko.
Oh, balik na lang si vlogger sa <laughs> small time uli.
Sa taas kasi, te. Sa taas! Saan? Sa taas yan!
Ah!
Yan! Yan! O, diba? <laughs> Yung bahay ko. Parang mabalian ka ng mata, no? Oh.
Te, mo nga.
Uy! Oh! Ah! Ah! Ito ka lang kasi ginela. Yan na.
Ah!
Ano ba yan?
Ah!
Ah!
Ah! Ah!
Ito tayo si Ana. Wala ko yun ko na.
Oh!
May bawa. Papabaril ko yun.
<laughs> Ah, lubog lang pisngi, adik agad.
Ingay talaga ng bibig.
Ubo lang, TV agad.
Ay, si Bulino.
Joke, joke, joke.
Uy, baka makita yun ni Bulino.
Last na to, last.
Ay pa! Naghiwalay ba yung mag-asawa? Hindi.
Hindi.
Ah. Paano yung mga anak nila?
Sino?
Ay, sino ba lang? Sila lang ba nag-away? Manugang? Tapos sila Bulino.
Oo. Hindi, magkapatid.
Magkapatid. Kapatid ni Bulino,
Kapatid ng asawa ni Bulino.
Ah, anong babae nga? Aw!
Ah! Ay. Ah!
Yung paa ni Papa. Si Ana, uwi na.
Ah!
Hi, Dilin.
Eh, ah!
Ay, di, hindi yan. Yung ano.
Oh! Lubog lang pisngi, adik agad.
Papa yung
Ubo lang, ubo lang, may TV agad.
Hindi, baka matama si Bulino dyan.
<laughs> Joke lang, joke, joke.